Magandang umaga for today's video. Andito ulit tayo sa Dalampasigan. Kukuha na lang natin ng view yung bulkan Mayon. Ayan po yan. Mainit na eh. Sobra ng init. Lakad lang tayo. Sarap magpaaraw dito sa umaga. Ayan oh. Ang sarap ng ano niya, yung amoy ng tubig dagat. Nakakagamot yan sa katawan ba. Lalo na kung may ubot sipon ka. Ayan oh. Ayan ang ganda, di ba? Ng Bulkan Mayon oh. Ayan po yan. Dito po yan sa amin, sa Bicol. Ang pinakamagandang Bulkan Mayon. Ayan oh. Di ba? Ganda po, di ba? Masarap magmuni-muni dito. Di ba? Pampaalis ng ano, stress reliever talaga ang ano namin lugar. Ayan oh. Ang pinagmamalaki kong Bulkan Mayon sa amin. Napakaganda. Nagpakita siya ngayon, kahapon hindi. Ayan oh. May konting ulap siya sa gitna.
Dito ang madumi na tubig.
Oo, malag.
Napaka ano ng dagat, linaw oh. Ayan. Sarap. Sarap maligo. Napakaganda po. Ayan. Ayan. Ganda po, di ba? Ayan. Thank you for watching.